Don't wanna sleep in, 'cause I got
October fifteen, twenty twenty-five, Wednesday. Narito pong muli ang Batang Pista para magbigay ng mga tips at giya para sa pakarera ng Metro Manila Turf Club, kung saan meron po tayong pitong pakarera na magsisimula sa ganap na alas singko ng hapon. Tara, umpisa na po natin. Race number one, the start of winner take all, covering races one to seven, three all and above maiden race placers. Dito po sa race number one, pampremera ko po, entry number five, Keen Eyes. Si Keen Eyes po ay lumaban last October four. Sa distansya one thousand two hundred meters, siya po tala ng preba, one fourteen sarado. Panigundo ko po, entry number four, Love on Top, na huling lumaban naman last September seventeen. Sa distansya one thousand four hundred meters, siya po tala ng preba, one twenty-seven point six. Nang siya ay pumatlo, sumakabay sila Cerveza at Uno Magnifico. Nandun din po sa laban na yun, entry number nine na si Royal Salute, na pumang-apat, nagtala rin po ng preba, one twenty-seven point six. Kunin ko pong pang tersero na rin po, entry number nine, Royal Salute, na huling lumaban naman po last October one sa distansya one thousand four hundred meters, kung siya po ay nagtala ng mas magandang preba, one twenty-seven sarado. Nang siya ay sumigundo sa nanalong kabayo si Brent Pride. Tinalo niya po sa dati nga nanalo kahapon na si plus five Cosa. Good luck po. Race number two, the start of pick six, covering races two to seven. Philracom rating based handicapping system race, class four, forty-two to fifty-six feet. Dito po sa race number two, pampremera ko po, entry number two, Keynote Speaker. Si Keynote Speaker po ay lumaban last September twenty-one sa distansya one thousand four hundred meters. Siya po ay nagtala ng preba, one twenty-six point six. Nang siya ay pumangatlo, sumakabay sila para sa Masa at Gold Honey. Kunin ko pong panigundo, entry number three is Polarium, na huli lumaban naman po last October four sa distansya one thousand four hundred meters. Siya po yung tala na ng, ng preba, one twenty-nine point eleven, nang siya ay pumang labing isa. Sumakabayan sila Brig Leftover at Super Daily din. Pero bago po yun, last September twenty-one sa distansya one thousand four hundred meters din po, siya po ay nagtala ng mas magandang preba, one twenty-six point eight. Nang siya ay pumanglima, sumakabayan sila Bride three, Euroclydon at Upscale Bell. Good luck po.
Race number three, the start of pick five, covering races three to seven. Philracom rating based on handicapping system race class four, forty-two to fifty-six split. Dito po sa race number three, pampremera ko po, entry number five, Veterano. Si Veterano po ay huling lumaban last September twenty-eight. Sa distansyang one thousand four hundred meters, siya po ng preba one twenty-six point eight nang siya ay pumang-apat. Sumakabayan sila Dakis, Glena Moon at Brown Missile. Kunin ko na rin po panigundo, entry number six, Pine Novio. Si Pine Novio po ay huling lumaban last September twenty-one sa Lakambini Stakes Race. Sa distansyang one thousand six hundred meters, siya po nagtala ng preba, one forty-four sarado. Nang siya ay pumang labindalawa, sumakabayan sila Midnight Bell at Circus Crowd. Ang huling laban niya pong naitala sa distansyang one thousand four hundred meters ay nagawa niya last April twenty-six. Kung saan siya po ay nagpreba one, ng one twenty-seven point six nang tinalo niya ang mga kabayan sila Brig Leftover at Sing a New Song. Ang kanya naman pong couple entry na entry number six A, Over Assuming, ay huling lumaban last October one sa distansyang one thousand four hundred meters din po. At siya po ay nagtala ng preba one twenty-seven point eight nang siya ay pumangpito sa mga nanalong kabayan sila Alena, Catbell at Flywheel. Kunin ko na rin pong pantersero, entry number one, Lights Get Better, na huling lumaban last October one sa distansyang one thousand four hundred meters. Siya po ay nagtala ng magandang preba one twenty-six point eight nang siya ay pumang-apat sa mga kabayan sila Alena, Catbell at Flywheel. Good luck po. Race number four, the start of pick four, covering races four to seven with a distance of one thousand four hundred meters. Philracom rating based on handicapping system race class five, seventeen to forty-one split. Dito po sa race number four, pampremera ko po ang at sa laban, entry number seven, Angry Maxine. Si Angry Maxine po ay huling lumaban last September twenty-four. Sa distansyang one thousand four hundred meters, siya po na ng preba, one thirty, sarado. Nang siya ay pumangpito, sumakabayan sila Animo Lasal, Out of Touch at French Leather. Kunin ko pong panigundo, entry number five, Double Strike, na huling lumaban naman po last October ten sa distansyang one thousand four hundred meters, siya po na ng preba, one thirty-one sarado. Nang siya ay pumangpito, sumakabayan sila Antonio de la Mugis at High Quality. Nandun din po sa laban na yun ang kanya pong couple entry na si Muni Maniman na pumang-anim at nagpreba naman po ng one thirty point four. Pero bago po yun, last September twenty-four, sa parehas din distansyang one thousand four hundred meters, si Double Strike po ay nagtala ng mas magandang preba, one twenty-nine sarado. Nang tinalo niya ang mga kabayan sila Baling Rikit at Early Bird. Good luck po.
Paalaala mga katropang karerista, please click like, subscribe, and hit the notification button para makatanggap ng mga updated videos and race results.
Race number five, the last D T plus one event with a distance of one thousand four hundred meters. Philracom rating based on the handicapping system race, class five, seventeen to forty-one split. Dito po sa race number five, ang primera ko po entry number two, Tugatog. Si Tugatog po ay huling lumaban last September six. Sa distansyang one thousand four hundred meters, siya po ay tala naman ng preba, one thirty point four. Nang siya ay pumangpito sa mga kabayan sila Player Andre, Primavera at Matikas. Ang huling panalo po na itala ni Tugatog ay last July twenty-six sa distansyang one thousand two hundred meters, siya po ay tala ng preba, one thirteen sarado. Nang tinalo niya ang mga kabayan sila Warhammer at Queen Gabi. Kunin ko pong panigundo, entry number three, Grand Monarchs. Si Grand Monarchs naman po iling lumaban last October four sa distansyang one thousand four hundred meters, siya po ay tala ng magandang preba, one twenty-seven point four. Nang siya ay pumanglima sa mga kabayan sila Bagsik at Tin, Streisand at Anli Bern. Good luck po. Race number six, the penultimate race with a distance of one thousand four hundred meters. Philracom rating based on the capping system race, class five, seventeen to forty-one split. Dito po sa race number six, pang-primera ko po, nagpapadehado, entry number six, Happy Kid. Si Happy Kid po ay lumaban last September thirty-one sa distansya one thousand four hundred meters. Siya po yung tanan ng preba, one thirty-two point two. Nang siya ay pumangsyam sa mga kabayan sila Aliana, Don Lucas at Modern Stroke. Kunin ko pong panigundo, entry number five, Sinag, na huling lumaban naman po last October eight sa distansya one thousand four hundred meters. Siya po yung tanan ng preba, one thirty-one point six, nang siya ay pumangatlo sa mga kabayan sila Heritage at Malbatan Island. Good luck po. Race number seven, the last race of the day with a distance of one thousand four hundred meters. Philracom rating based on the capping system race, class five, seventeen to forty-one split. Dito po sa race number seven, pang-primera ko po, entry number three, Amaranth. Si Amaranth po ay huling lumaban last September twenty-eight sa distansya one thousand four hundred meters. Siya po ay nagpreba one twenty-eight point two nang siya ay pumangatlo sa mga kabayan sila Malabon King at Thriller. Kunin ko pong panigundo, entry number four, Mister Brown, na huling lumaban naman po last August sixteen sa distansya one thousand four hundred meters. Siya po ay tanan ng preba one twenty-nine point four. Nang siya ay pumangpito sa mga kabayan sila Batang Kangkalu, Hakim at Autumn Shower. Pero bago po yun, last August three sa distansya one thousand four hundred meters din po, siya po yung tala na mas magandang prebang one twenty-eight point six. Nang siya ay sumigundo sa nanalong kabayan si Distant Thunder. Kunin ko pong pantersero, entry number six, Dugong Bughaw, na huling lumaban naman po last August twenty sa distansyang one thousand two hundred meters sa kanya pong barrier race at siya po yung tala ng preba one fourteen point four. Good luck po.
For the complete results of these previous races, you may watch the BatangPista Rewind Results and Dividend.
M M T C I next Racing Day schedule will be on October eighteen and nineteen, Saturday and Sunday. Shoutout po sa ating mga kapisa na sina Sir Bobby Salsos, Sir Willie Fay, at Sir Celestino Abejo. Shoutout din po kay Sir John Balbastro from San Juan del Monte, Bulacan. Maraming salamat din po sa ating mga bagong subscribers at mga kapista. Sa mga nais po makatanggap na updated race results and dividends at mga giya sa karera, please like, share, and subscribe sa ating Batang Pista channel. Click the notification bell para makareceive ng mga bagong videos. Paalaala mga kapista, ng karera po ay ating libangan lamang at gamitin lamang pong sobra sang ayon sa ating kakayanan. Good luck and happy racing to all!